Hi guys, this is Eric J here and welcome back to my vlog. Tara po at samahan nyo naman ako for today's video. Kami-kami na lang guys ang natira sa mga oras na yan.
Iniwan na kasi kami ng iba pa naming classmates. Ooh! <laughs> Ba't di nyo man lang kami inantay? <laughs>
Pumunta pala kami niya ng school para mag-fill up ng personal inventory form as requirements para mapirmahan ng aming mga clearance. Medyo nagpahuli na nga kaming umuwi at may inasikaso pa kami para sa aming action research. Wala naman pong masyadong ganap sa buhay ko ngayon sa mga gusto maki-update. Ang alam ko lang po ay malapit nang mag-Christmas break nang hindi pa namin natatapos ang aming mga field study two.
Tumatawa lang po yan, pero marami pa yung problema. Okay pa ba? <laughs>
Palabas na din po kami niya ng school campus. Sa mga bashers ko po,
Wow, bashers! <laughs>
if meron man po at nagtatanong kung bakit nakakapag-edit pa ako ng video habang nagsasagot ng field study two, ang tawag po dun ay time management. <laughs>
Hi guys, ngayon nga iniisipan muna namin na huminto dito sa Siomayan sa labas ng school campus. Medyo nagutom lang po kami kanina kaka-fill up ng form. Kain po tayo guys. Ito pala ang siomai, to show my love for you. <laughs>
Ang hirap din pala maging boses babae. <laughs> Kain po tayo everyone. Ito nga po ang aming bonding na magkakasama ngayong araw. Siguro po ay may time pa naman kami sa mga ganitong bagay. Hindi mo naman kailangang i-focus ang sarili mo sa isang bagay o gawain, lalo na kung yun ang nakakapagbigay sa'yo ng stress.
Subukan mo kayang mabuhay hanggat gusto mo. <laughs>
As of now, ang nakakapagbigay sa amin ng stress ay ang pagsagot sa field study two.
Sinasabi nga ng iba na napakadali lang naman yan sagutan.
Sa inyo po, hindi sa amin.
<laughs>
Pauwi na nga po sila, este kami pala. Nabigla nga ako nang makita ko ang ilan sa mga classmates ko. Akala ko nga ay umuwi na sila.
Hmm, 'di ba? Nag-food trip din pala. <laughs>
Ba't di nyo man lang kami hinintay?
Pero okay lang po, pinapatawad ko na kayo. <laughs>
Ayun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye! <laughs>